Hello, welcome to Libra Philippines. So, ito po yung reading natin for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, and Jupiter Libra. Take only what resonates, guys. Bali, hindi po ito magre-resonate sa lahat kasi hindi ko po talaga makukuha lahat ng energy ng Libra sa mundo, okay? So, kung gusto po ninyo, pwede kayo magpa-personal reading kay Jing Tarot Reader. Siya po yung open sa personal reading. Ako po, hindi pa po ako open, pero pag mag-open ako, magsasabi na lang po ako dito sa mga videos na i-upload ko dito sa ating channel. Kaya be sure na mag-subscribe kayo, mag-comment kayo. Yan, ma-appreciate ko yung comment ninyo guys kasi sobrang natutuwa ako. Nagpapakita yan ng pag-suporta sa akin, pagmamahal. So, sana mag-comment kayo dyan sa baba. So, start na natin ang reading. So, this is for the sign of Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Kunin natin muna yung main energy mo. Love reading to, guys. You do have here the Six of Cups. Okay, Libra. <clears throat> So, nakikita natin you are someone na mapagbigay, ano. You could be someone na pwedeng mapagbigay and at the same time, you know, Libras are like that talaga. Mapagbigay kasi gusto nila at peace lang lagi eh. Yung parang, sige na, magpaparaya na ako, ibibigay ko na, ganyan. Minsan kahit wala nang matira sa'yo, ibibigay mo. But some of you, I feel like, pwedeng there's a person in your mind right now or pwedeng kakonect mo ngayon na pwedeng willing kang ibigay ang lahat sa kanya. Okay, dito sa taong to. And I feel like it has something to do with love. Na pwedeng kahit wala siyang ibigay sa'yo, ikaw itong continuous lang ang pagbibigay sa taong ito. And, you know, Six of Cups, this could be your energy na meron naman kasi siyang naitulong somehow sa'yo sa past mo. Kaya, kumbaga, hindi mo na binibilang yun. Maybe this is a friend. We'll see. Yung iba sa inyo, especially kung soulmate connection, kasi with the Judgment, pwedeng alam mo na kasi kung ano meron sa connection ninyo eh. Alam mo yun, yung parang, kaya ako ibibigay sa taong to lahat kasi alam kong siya yung para sa akin. Kasi soulmate kami. Kasi twin flame kami. Some of you may ganong energy. Okay? The person that you're dealing with is the Ace of Wands. Clarify natin to. What's with the Ace of Wands?
King of Wands. Well, nakakita tayo dito ng person na pwedeng may mga bagay siyang nalaman or nakita sa'yo na naging dahilan para you do have here the Hanged Man. So, etong person na to parang ano siya, hoping. Okay, hoping or hopya, kumbaga. Parang umaasa itong taong ito sa connection ninyo. Might be may mga nakita siya sa'yo, may mga sinabi ka sa kanya na pwedeng maging dahilan para umasa siya. Okay? So, alamin natin. I feel like ito person na to, matagal na siya naghihintay, pero there is this time na pwedeng naghihintay siya, pero wala rin siyang ginawang action nung nagkaroon ng pagkakataon. Alam mo yun? Naghihintay siya, tapos nung nagkaroon ng pagkakataon sa inyo, <laughs> wala akong nakitang action sa kanya. Alam mo yun? Andyan lang siya. The Empress, so nakikita natin yung pagkagusto talaga nitong person na to sa'yo. Like, this is how your person views you. With the Death card, especially kung nagkaroon ka ng transformation sa sarili mo. I don't know, but I'm seeing this as like Pluto. So maybe malakas or malaki yung, kumbaga meron siyang Plutonian energy or Plutonian quality sa kanyang chart, sa kanyang birth chart. So, ano ba yung Plutonian? Plutonian are, they are used to, you know, transformation. They are used to death and rebirth. Kumbaga parang sanay sila na magkaroon ng transformation sa kanila, sa buhay nila. And might be, ito yung tipo ng tao na willing mag-end ng something or kung may mag-e-end sa buhay nila, sanay na sila kasi lagi namang nagkakaroon na ng ending, ng rebirth sa buhay nila mismo, ano. And, wait lang guys. Okay. So anyway, puntahan natin. Ayan o, talaga, the Temperance is here. So talagang, naghihintay itong person na to. I just don't know why, kung bakit ganun siya, na hindi siya gumagawa ng action. Ilang beses nagkakaroon ng pagkakataon, pero wala tayong action na nakikita sa kanya eh. Ano bang emosyon mo sa person na to? The Justice card is here. This is you, Libra. Clarify natin what's with the Justice card. The Eight of Swords.
Knight of Pentacles. Some of you, Libra, pwedeng ikaw ay currently stuck sa emotions mo or pwedeng sa sitwasyon mo. Tapos, you're waiting for an offer or naghihintay ka sa offer with the Knight of Pentacles ng someone. And medyo weird na nakikita ko dito si parang Batman. So, maybe recently lang may ginawa kang or may binili kang something na may kinalaman kay Batman, or maybe you watch Batman movies, or maybe you're wearing something ngayon na may kinalaman kay Batman. So, I don't know. Bahala ka na ilagay sarili mo sa sitwasyon. Anyway, ano yung emotions mo dito is the Justice card. Some of you, you are being real sa emotions mo. Nagiging totoo ka sa emotions mo. Alam mo yung emotion mo. Okay? With the Eight of Swords. Kaya lang, might be, yung iba may pagpipigil, kung hindi man, yung situation nyo kasi ngayon, mahirap eh. Mahirap yung sitwasyon ninyo. So, maybe naghihintay ka ng offer mula sa taong ito. Or kasi binigay mo naman na lahat, di ba? Nagkaroon na ng pagkakataon, pwedeng gumawa ka ng paraan na rin para maipush itong pagkakataon na to. Pero, kumbaga, may action kang ginawa, paano naman siya? Kailangan gumawa din siya ng part niya. Di ba? So anyway, ano naman ang emosyon ng taong ito para sa'yo? Tapos mamaya, tatanungin natin kung bakit, ba't siya naghihintay, ba't wala siyang ginagawa doon sa paghihintay niya na yun. Nine of Pentacles and the Hierophant. Well, nakikita natin na itong person na ito could be katulad niya, ay katulad mo, ayaw niya pa ng gulo sa ngayon. <laughs> Maybe medyo mahirap yung connection ninyo. Pwedeng magkaroon ng problem or pagkakagulo with Three of Pentacles, especially Three of Pentacles. This is showing to me as maybe tatlong person na involved dito sa connection na to, tong reading na to, pwedeng hindi lang isa, pwedeng dalawa ang kakonect niya, or pwedeng ikaw, whoever this person is, na may kakonect pang iba. Yan, nakakita tayo dito ng parang sanga-sanga eh. Kumbaga sa puno, sanga-sanga. So, kung hindi mo puputulin yung pinaka pinag-uugatan or, you know, yung pinaka nanay na sanga, <laughs> hindi ko alam kung anong tawag doon, main branch.
Magtutuloy-tuloy eh. So, maybe may kinalaman yun sa connection ninyo. Kumbaga, kung dadagdagan mo ng isa pang kamalian, yung isang mali na, ay ano, parang mangyayari dyan, magtutuloy-tuloy yung mali eh. Kumbaga gusto niya, matapos muna yung pinakamali. Okay? Or yung pinaka pinagmumula ng problema. Bago siya mag-take actions, might be. Pero alamin natin, bakit hindi siya nagte-take ng actions. Pero nakikita natin dito, itong taong to, tinatry niyang maging kalmado sa ngayon ang lahat sa inyo. Okay? Emosyon niya para sa'yo is that, I don't know, I'm not feeling anything yet, honestly. Wala akong nararamdaman pa. Pero nakikita natin yung interest niya sa'yo. So, I don't know if this is a new person, yung iba new person energy. Pero bakit walang ginagawa ng action to? Bakit patuloy siyang naghihintay lang? The Death card. So, I told you, kailangan niya ng transformation. Kailangan ng ending. Kailangan may matapos muna. Kailangan, the Three of Wands. If there's a third party, with the number 3, kung may third party na involved dito or third person, whether sa side niya or sa side mo, kailangan mawala muna yun. Kasi hindi pwedeng ituloy ninyo yung connection ninyo na meron pang mga yun eh. Ay, kumbaga itong person na to, ayaw naman niya lumabas na parang bad guy dito. Kumbaga nakita natin dito si parang Batman, ano? Ayoko naman lumabas dito na parang kontrabida. Okay, gusto ko maging bida at ano tayo. Kumbaga, kung ikaw si Batman, ako si Robin. 'Di ba? Partner talaga tayo na hindi tayo pag tinignan ng tao, ang sama, ang sama, para akong kontrabida dyan sa pelikula natin. Parang ganon. But the energy here is that ang person na ito, gusto niya maging main person ng buhay mo. But the problem is, may mga sanga-sanga pa. May mga nagiging problem pa kung bakit hindi pwedeng ituloy itong connection na ito. And might be yun ang gustong matapos. Yeah, Ten of Swords is here. Gusto niya matapos eh. 10 is about ending. Gusto niya matapos with the Five of Swords, yung mga nagpapagulo dito. Okay, the Ace of Cups is here. Masakit para sa kanya na mga, yeah, some of you, lalo na kung past person na ito, kung ano na, matagal na yung connection ninyo, masakit para sa kanyang mahalin ka. The Justice card is showing to me as maybe some of you are committed, may marriage na involved. What will happen in the near future para sa inyo?
Okay. Nine of Swords, Ten of Pentacles, the Two of Wands. Clarify the Nine of Swords and the Two of Pentacles. Ah, sorry, Ten of Pentacles. Eight of Cups. The Moon and the Sun. Some of you, ito ay twin flame, soulmate connection, Temperance. What's with the Temperance? Three of Swords. Okay. Well, in the near future, there's a problem here na pwedeng may kinalaman sa pera with regards sa side mo. Well, you have to think about the future. Kailangan sa yung future mo, alam mo kung anong dapat mong gagawin dito eh. And the way I see this, kailangan mong aksyonan yung mga problema mo ngayon na alam mong hindi makakatulong sa future mo. The Two of Wands. Nakakita tayo ng plano dito. Maybe aksyonan mo tong plano mo na to. Maybe may plano ka na pero you're not making any action dito sa plano na ito. Kailangan may action doon. Hindi pwedeng puro plano. Wait lang, guys. Okay. So, minsan kasi ang problema ng mga Libra, they are indecisive. Okay? And might be in the future, may nagiging dahilan kung bakit hindi ka makapag-decide. Nakakita tayo ng stress sa'yo. Kailangan magdesisyon regarding dito sa bagay na ito. Especially, well, magagawa kasi ako ng astrological reading sa Libra, pero sa Unicorn Princess ko yun i-upload. But, on October 2, 2024, October 2, 2024, ito kasi ay solar eclipse, ano, new moon, at nasa Libra yan. Yung new moon na yan. So maybe, and also it has something to do with, nagkakaroon siya ng conjunction with the South Node. So nakakita tayo ng new beginning with regards sa iyong past. And that is in October.
And 6 months up to March ng March, April, yan, mga ganun, 2025, mararamdaman mo yung effect nito. And I feel like makakita tayo dito ng grand trine with regards sa finances. I mean, nakakita tayo na pwedeng may kinalaman kasi sa love. So, kailangan mo mag-take ng action regarding something na may kinalaman sa iyong finances na pwedeng nagbibigay ng limitasyon sa iyo ay ang may kinalaman sa love. Kaya hindi ka makapag-take ng action doon. Pero, nakikita natin that your Venus on October 2 is nasa Scorpio. And ito nagpapakita as like, this is your area of life wherein nakafocus ka sa finances. Nakikita mo yung nagbibigay talaga sa'yo ng limitasyon, maybe sa career, sa work, or what. Pero, like yung solar eclipse, it's telling you na kailangan mong gumawa ng pagbabago, kailangan mong aksyonan, no? Dahil maybe there's problem here na ikaw lang ang makagawa ng paraan para makaalis dun sa problema na yun. You need transformation. You need big change sa buhay mo. At ikaw ang makakagawa noon, ng big change na yon. Yeah. At lalo na kung dito sa tarot readings, yung iba, kung nakakapagpa-personal reading ka or maybe nakakapag-read ka sa sarili mo if you are also a tarot reader or may idea ka sa mga meaning ng cards. Or you do have your own tarot deck. Magandang matry mo rin na, kumbaga, alam mo na eh, alam mo na yung ibig sabihin or yung pakiramdam, so might be, alam mo ang dapat gawain sa mga bagay-bagay na parang hindi ka sigurado. Okay? A lot of lesson ang nakikita natin pagdating sa iyong partnership. So, kung may kinalaman ito sa partnership, sa pera, or what, I highly suggest na pag alam mo na hindi na nagwo-workout yung isang bagay, maybe it's time for you to end. No? And make some kind of changes doon. Transformation doon.
So, yeah. Pagdating sa person na connect mo sa future, there's the moon and the sun. That's like solar eclipse. Diba? May conjunction ang moon and sun. And it's like a union of yung iba. If you're looking forward na magkaroon ng union with your soulmate, with your twin flame, there's a possibility. Ayan. And nakita tayo with the Temperance, it's like a balance energy. So, I can see union sa inyo. But there's a Three of Swords, which is a third party na involved dito. So, maybe if you, lalo na kung nasa side mo yung third party na involved na yan, na pwedeng may kinalaman sa, hindi kasi ako makaalis sa connection namin dahil sa usaping pera. Well, yung person mo, yung twin flame mo, yung soulmate mo, hindi siya ang mag-aalis sa'yo dyan sa situation mo. Ikaw. Okay? So, hindi pwedeng wala kang gagawin. Nandito na si soulmate mo, si twin flame mo, about to come into your life. No? Pero, alam mo yung dapat tanggalin sa buhay mo, sa sitwasyon mo. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.